Si San Miguel ay inilarawan bilang isang makapangyarihang arkanghel, pinuno ng hukbo ng Diyos laban sa kasamaan, isang tagapagtanggol at isang figura ng hustisya. Pinahahalagahan siya ni Padre Pio, madalas na bumisita sa kanyang dambana sa Monte Sant'Angelo at hinikayat ang iba na humingi ng kanyang proteksyon, lalo na laban sa mga tukso. Si Padre Pio ay nagkaroon din ng malapit na relasyon sa kanya na tinutukoy siya sa magiliw ng mga salita at idiniin ang kahalagahan ng debosyon sa, sa, sa ating sariling anghel na tagatanod, tagapangalaga para sa gabay, suporta laban sa kasamaan at kaginhawahan. Hinimok niya ang madalas na panalangin at pagtitiwala sa kanilang patuloy na presensya. Ito ang ating tatalakayin sa pagtatanghal ngayong araw, kaya manatiling nakatutok at panoorin. Si San Miguel ay isang arkanghel, isang espiritual na mandirigma sa labanan ng mabuti laban sa kasamaan. Siya ay itinuturing na isang kampiyon ng hustisya, isang manggagamot ng may sakit, at ang tagapag-alaga ng simbahan. Siya ay isang mahalagang figura sa mga turo ng simbahang Katoliko at kilala bilang isang prinsipeng serapin at pinuno ng hukbo ng Diyos na may pinakamataas na kapangyarihan sa mga anghel. Ang kanyang pangalan na nangangahulugang sino ang katulad ng Diyos ay nagsilbing sigaw ng mabubuting anghel habang sila ay sumabak sa labanan upang labanan ang dragon. Pinamunuan niya ang hukbo ng mga anghel na naghagis kay Satanas at sa mga rebeldeng anghel sa impyerno. Sa katapusan ng panahon, gagamitin niya ang espada ng katarungan upang ihiwalay ang matuwid sa kasamaan. Tingnan ang Apokalipsis sa uh, Kapitulo labindalawa, verso pito. Siya ay madalas na inilalarawan bilang isang mandirigma, madalas na ipinakikita gamit ang isang espada sa pakikipaglaban o pagtatagumpay sa isang dragon na sumasalamin sa kanyang papel bilang isang tagapagtanggol laban sa kasamaan. Sa Biblia, si San Miguel ay binanggit ng limang beses, lalo na sa aklat ni Daniel, o kung saan siya ay inilarawan bilang isang tagapagtanggol ng mga Hudyo at isang katulong laban sa mga kalaban.
Siya rin ay kinikilala bilang patron ng simbahan at tagapagtanggol ng mga kaluluwa sa oras ng kamatayan. Ang mga Katoliko ay madalas na bumaling kay San Miguel para sa proteksyon at patnubay, at ang panalangin kay San Miguel na inatasan sa opisyal na paggamit ni Papa Leo trese noong isang libo walong daan at walumpu't anim, eighteen eighty-six, ay madalas na binibigkas lalo na pagkatapos ng misa. Noong ika-isa ng Hulyo, isang libo siyam na raan at labing pito, July uh, one, nineteen seventeen, pumunta si Padre Pio sa Monte Sant'Angelo upang bisitahin ang dambana ng Arkanghel sa okasyon ng isang paglalakbay kasama ang mga batang lalaki ng kanilang seminaryo. Ang Monte Sant'Angelo, na kilala rin bilang Monte Gargano, ay isa sa mga mahalagang lugar ng peregrinasyon na inilaan kay San Miguel Arkanghel. Ito ay matatagpuan sa katimugang rehiyon ng Apulia sa Italia, malapit sa baybaying Adriatico. Mahalaga ang lugar na ito dahil minarkahan nito ang lokasyon kung saan nagpakita si San Miguel ng ilang beses noong unang bahagi ng kalagitnaang panahon o mga siglong panggitna na tinatawag na Middle Ages sa Ingles. Ang padre ay patuloy na nilinang ang debosyon sa prinsipe ng mga anghel. Nagsalita siya tungkol kay San Miguel sa mga kaluluwa ng madalas. Hinihimok sila na humingi ng tulong sa kanya ng palagi sa panahon ng tukso. Ang mga peregrino na pumunta sa San Giovanni Rotondo at nanatili roon ng ilang araw ay hinikayat din niya na magpunta sa Monte Sant'Angelo upang bigyang galang si San Miguel. Pinayuhan pa niya ang marami pagkatapos ng kumpisal na bisitahin ang prinsipe ng mga hukbong makalangit bilang isang penitensya upang ilagay ang kanilang kaluluwa sa ilalim ng kanyang proteksyon habang humihingi ng tulong sa kanya upang uh, palagi nilang madaig ang diablo at ang mga pang-akit ng kasalanan. Higit pa rito, laging magiliw na pinapayuhan ni Padre Pio ang lahat ng kanyang ipinadala sa Monte Sant'Angelo na doon ay magdasal para sa kanya. Sa mga nagdaang taon, ang mga peregrinasyon ay uh, inorganisa upang uh, bisitahin ang parehong puntod ni Padre Pio at ang santuario ni San Miguel Arkanghel. Kasama ang debosyong ito, ang istigmatisado ng Gargano ay sobrang tapat din sa kanyang anghel na tagatanod o tagapag-alaga. Kasabay nito ay nagtanim siya ng maalab at mapitagang pagmamahal sa tagabantay na ito na ibinigay ng Panginoon sa bawat isa sa atin bilang kasama habang buhay.
Ang mga titulong ibinigay ni Padre Pio sa kanyang anghel na tagapag-alaga ay napakarami tulad ng sumusunod. Munting anghel, mahal na munting anghel, kapatid, kaibigan, kasama, konduktor, sekretarya, makalangit na sugo, kasama ng aking kamusmusan, at iba pa. Ito ay mga magalang na termino, maselan, magiliw, lubos na naiiba sa mga nakalaan para sa dyablo na sa kabaligtaran ay walang galang, bastos at hinahamak. Ang padre ay nakipag-usap sa kanyang anghel ng, na tagapag-alaga ng madalas. At ang anghel na ito, depende sa sitwasyon, ay nagmungkahi sa kanya ng mga paraan kung saan malalaman ang mga panlilinlang ng kaaway, tulad ng kung minsan ay binabawasan niya ang mga pasakit na madalas idulot sa kanya ni Satanas. Ganap na nalalaman kung ano ang ginagawa ng anghel na tagapag-alaga para sa mga kaluluwa, lalo na sa mga sandali kung saan ang mga tukso ay marahas at nakababahala. Inirekomenda ni Padre Pio sa kanyang mga espiritual na anak na babae ang malaking debosyon sa kanilang mga anghel na tagapag-alaga. Sila na hindi nakikitang kasama ng ating mapanganib na makalupang paglalakbay. Mula sa duyan hanggang sa libingan, lagi siyang naroroon, laging handang ipagtanggol tayo upang tulungan tayo bilang kaibigan at kapatid mula sa mga patibong ng diablo na nagtatangkang hadlangan sa lahat ng paraan ang ating paglalakbay patungo sa makalangit na tinubuang lupa. Siya ay makapangyarihan at sabi ni Padre Pio, makapangyarihan laban kay Satanas at sa kanyang mga kampon. Kaya naman buong katalinuhan na pinayuhan ni Padre Pio ang mga kaluluwang lumapit sa kanya na magkaroon ng malaking debosyon sa mabuting anghel na ito, na huwag siyang kalilimutan kailanman, na iwasang ilihis ang kanilang paningin palayo sa kanya at ma- masikap na manalangin sa kanya dahil siya ay laging handang makinig at higit pa, handang magbigay ng aliw. Ang makalangit na sugong ito, ang di humihiwalay na kasama, itong mabait at mapagkakatiwalaang anghel, sabi ni Padre Pio, ay laging kapiling natin. Hindi niya tayo iniiwan. Siya ang nagiging sandata natin upang iwasan ang mga dagok na patuloy na nilalayon sa atin ng mga kaaway ng ating walang hanggang kaligtasan.
At uh, bago po ako magwakas ay inaanyayahan ko po kayo na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito ay inyong naibigan. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling uh, mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At uh, kung nais naman niyo kaming uh, suportahan, maaari po ninyo itong gawin sa pamamagitan ng uh, paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ito po ay para sa inyo, no? Ang mga misa pong ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyong uh, kapakanan. So, ma- ngunit maaari rin po ninyong isali ang mga intensyon nyo para sa inyong mga kamag-anak at sa mga yumaong inyong minamahal sa buhay. At bilang pasasalamat, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. At para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po itong gawin sa pamamagitan ng uh, pagdeposito sa aming uh, bank account sa B D O, direct deposit po. At siyempre maaari rin po uh, sa pamamagitan ng uh, GCash via bank transfer. At uh, meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Pero mas pinapaboran po namin yung uh, GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming bank account. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari rin po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At maaari rin nyo kaming uh, makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Ay, bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon Diyos.